Dahil na-miss ko magluto ng gulay na kalabasa, ngayong araw ay magluluto tayo. Di baling paulit-ulit, ang importante ay mahalaga. Napadaan nga ako dito sa condiment section kasi parang wala na ako mga condiment sa bahay. Nandito nga rin pala yung hinahanap mong tuyuin mong jowa. Meron nga din palang suka dito na handang pakiligin ka. Kung ang hanap mo nga rin ay makakate ay meron din dito. Charot lang. Dito nga lang din pala yan sa supermarket na pinagtatrabahuan ko. At kung ang hanap mo naman ay mga Mang Tomas ay meron din dito. Meron ding maliit at meron din malalaki. Dati kasi ay wala pa itong mga to. Bibihira nga lang din kasi makita ang mga Pinoy products dito. Di tulad doon sa bata na pinupuntahan namin, lahat ay kompleto. Doon mo nga lang din mararamdaman parang nasa Pilipinas ka na din. Kasi lahat na makikita mo doon ay puro Pilipino. Doon ka rin makakabili ng mga mura at bagsak presyo na mga bilihin. Kaya kapag sahuran, doon ako namimili minsan. Dahil ngayong araw nga pala ay magluluto tayo ng simpleng recipe. Binuksan ko na nga pala yung ref para kunin yung mga kakailanganin ko. Kinuha ko na nga pala yung tatlong pirasong siling green haba. Pagkatapos ko nga makuha yung siling green haba, isinarado ko na rin. Kumuha na nga rin pala ako dito ng sibuyas at bawang. Minsan din ba sumagi sa isip nyo bakit laging may bawang at sibuyas? Medyo nakakaingit na kasi lagi silang magkasama. Pero bago nga pala yan ay inumpisan ko na balatan at tinanggalan ko yung matigas na dulo niya. Mga hindi nga pala nakakaalam at sa mga may gustong malaman, alam nyo ba itong kalabasa ay napakadaming bitamina? Una nga, ito ay nakakatulong para maging matingkad ang inyong relasyon. Pangalawa naman, para malinawan ka na ikaw pa rin ang mahal niya. Pero kung medyo malabo na ang inyong relasyon ay kumain ka lang ng kalabasa para luminaw ang iyong mata at makahanap ka ng iba. Pero syempre, charot lang. Meron nga din pala tayo dito kangkong kaya huhugasan ko muna. Hinugasan ko na nga pala ito ng mabuti saka ko hiniwa ng pagganito lang. Pagkatapos nga pala ay isunod na natin itong bawang at sibuyas. Sa paghihiwa naman, bahala na kayo kung anong trip ang gusto nyo. Dahil may kanya-kanya naman tayong diskarte pagdating sa pagluluto. Pero kung gusto nyo ipa-shape ng pa-star at heart yan ay bahala na kayo. Fast forward nga pala ay magsasalang na tayo dito ng malinis na kawali. Ganito nga pala yung way ko pagdating minsan sa pagluluto. Di ko na nga pala ginisa yung bawang at sibuyas dahil walang nyug na nabibili dito kaya salata na yung ginamit ko. Masarap at malasa sana kung purong gata ito. Kapag nailagay na yung bawang at sibuyas ay papakuluin lang natin ito ng isang beses. Dahil mabilis lang naman ito lumambot kaya binuksan ko na. Ngayon naman ay isasalang na natin itong dahon ng kangkong. Pagkatapos ay mix-mix lang natin ito saglit at maglalagay na tayo dito ng mga pangpalasa. Naglagay tayo dito ng asin, magic sarap at ito tatlong pirasong siling green haba. Dahil nakulangan ako sa pangpalasa ay nagdagdag ako dito ng kunting asin. Hindi ko masyado pinalambot yung kalabasa kasi gusto ko medyo half cook siya. Ayoko nang masyadong lata kasi pangit na siyang kainin. Ayan, luto na kaya magsisimula na tayo para makapag-plating na. Tamang-tama nga at meron pa akong tirang pritong manok. Napakasimple nga lang itong ulam natin at napaka-budget friendly pa. Hindi mo na kailangan gumastos dahil dito mura na at masustansya pa. O siya, tara, kakain muna tayo. Paminsan-minsan kumain rin tayo ng gulay, mas maganda kung araw-araw. At so ayun, hanggang dito na nga lang pala ang mini vlog natin. Kita-kits na lang hanggang sa huling pagkikita. Huwag mo rin kakalimutan i-follow ang page ko. Comment ka na rin kung hanggang saan umabot ang luto natin. See you on my next vlog. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Thank you for watching. Follow for more. Bye-bye po sa inyong lahat.
Paalam!